Isang mapagpalang gabi sa inyong lahat guys. So tara, samahan nyo akong uh, mag-ikot sa Divisoria, no, ngayong gabi. So kitang-kita natin dito guys, oh, buhay na buhay ang kalakalan dito sa Divisoria tuwing gabi, ano. Sa gabi kasi nandito na ang wet market, ano, sa night market. Yan dito na sa Along Recto Avenue sa may Ilaya, papunta na doon sa unahan. Dito sa bandang kanang mga wet market niyan, isda, karne, manok, baboy, baka. Then dito sa left side sa may island, makikita mo dyan na iba't ibang uri ng gulay. So nasa gitna sila, no? So napakasarap mamili dito guys sa gabi. Kasi andyan lahat ng gulay, tapos uh, mura yan. So uh, yan, ganito ka-aktibo, ganito kabuhay ang Divisoria sa gabi. So uh, pagdating ng umaga kasi bago magliwanag kasi malinis na yan. Mga alas kwatro malinis yan. Sa lahat ng sa island na yan, wala na yan. Nagtitinda na yan. Mga wet market na yan, wala na yan. Nagligpitan na yan. At makikita nyo, pagputok ng liwanag, mga dry goods na naman nakatinda dyan sa mga area na yan. Pero ito sa Center Island ay wala talaga nakatinda dyan sa umaga, no? So napakaganda mamili dito guys at makakamura ka na, makakatipid ka at marami kang pagpipilian kasi maraming saliwa, sariwang gulay dito. So yan guys, so yan. At makikita nyo, uh, very aktibo ang mga tao, ano, napaka ano, paroon parito yan, walang tigil yan, lakad yung mga nagbubuhat ng gulay. Yan, napaka kanang kan dito, business, buhay na buhay business dito sa gabi. Yan guys, so uh, kaya kung kayo guys, kung gusto niyo mamili, mag-stock ng mga gulay o may maliit yung tindahan, subukan niyo mamili dito sa gabi. Kasi sa umaga, halos wala, uh, mayroon naman sa umaga pero kukunti lang mapipilian mo at medyo mahal kasi doon sa kanilang pwesto. At sa gabi kasi halos wala naman silang binabayaran dito ang pwesto dito sa island na to, kaya medyo mura talaga. Tapos pag bundle, bundle, bundle ang bibilhin mo, mas makakabili ka ng marami. So yan guys, uh, yan, kung medyo malapit yun sa Divisoria, try nyo mamili sa gabi. Kahit mga karne dito medyo mura sa gabi, no? Sa uh, gabi kayo mamili. Yan guys. So lahat ng klaseng gulay andyan, tapos mga pansahog, mga sibuyas, bawang, lahat na andyan na guys. Napakasarap mamili, no? Kaya kung may maliit ng tindahan sa inyo, yan, tiyagain mo lang mamili dito sa gabi, makakatipid ka. Siguradong patok na patok, tapos may malaki-laki ang kikitain mo, no? So yan, kung makikita nyo guys, mapapansin nyo walang tigil kaparoon pa rito mga tao, no? Napaka-busy talaga, busy, very busy talaga dito during night, no? Sa night market.
Yan guys. Kaya kami kung kami namimili, sa gabi kami mamimili dito. Mga ten, yan. Mga ten medyo okay na. Kasi pag mga eight, marami pang pasaherong pauwi. So, build up ang traffic. Tulad nitong oras na to, kalang to, kasi bago mag eight nung mag-ikot ako. Pero hindi naman ako namili. Umikot lang ako. Gusto ko na ipakita sa inyo ang uh, night market, no, ng Divisoria. Hindi ako namili nito kasi uh, pag mamimili ako, kailangan ko ng kasama. Kasi yung aking motor hindi ko na iniiwan. So stop and go, stop and go lang ako, adjust, adjust. So yung kasama ko, siya ang mismo mag-engage doon sa mga tindera para makabili ng mga needs, no. So dito naman, yan, nikot ko lang talaga kayo para makita nyo yung uh, uh, situation ng area sa gabi dito sa Divisoria. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at uh, sana ipagpalain kayo nawa ng Panginoon lagi at ingatan kayo. Ingatan sa kapahamakan at sa disgrasya. Salamat, salamat at salamat.